Ito hong Department of Public Works and Highways at Commission on Audit, aba, nagsumite na sa Office of the Ombudsman ng fraud audit report. Tatlong kontratista pinakakasuhan ng ahensya. Yan at iba pang mga balita, tinutukan ni Bombo Isa Cotoner.
Formal nang isinumite ngayong araw nina Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon at Commission on Audit Chairperson Gamaliel Cordoba ang fraud audit report kaugnay ng limang maanomalyang flood control projects sa Region 3 sa Office of the Ombudsman. Ayon kay Cordoba, lumabas sa imbestigasyon na bagaman halos kalahati ng 20% flood control fund ng rehiyon ay inilaan sa Bulacan, ang nadatnan ng mga opisyal at mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay mga ghost projects, substandard projects at hindi pa tapos na mga infrastruktura. Kabilang sa mga kontratistang sangkot umano sa mga naturang proyekto ang Wawao Builders, St. Timothy Construction Corporation at Sims Corp Constructions Trading. Kaugnay niyan, pakinggan natin si Commission on Audit Chairperson Gamaliel Cordoba.
20% po ng flood control funds ay napunta sa Region 3. And almost 50% of that 20% ay napunta po sa Bulacan. So, ibig po sabihin, yung po mga unang pinuntahan ni Presidente, ng ating Pangulo, President Marcos, ay yung pong tamang lugar. Ito po yung Calumpit, Baliwag at iba pa. Dito po yung mga ghost projects na nakita namin, kaya po yun ang una naming pinuntahan. Bali, ang tatlong contractor po ito na pinuntahan namin, na nauna is yung pong Wawao, Sims at Saint Timothy. Meron pong incomplete projects, meron din pong overpayment. Yun naman pong sa Sims, totally wala po. Yun, kaya po based po sa instructions sa ating Pangulo, ay nakipagtulungan po tayo sa DPWH to get the documents at pinuntahan po namin physically to check, and mukhang tama po ito. Kaya po we issued this fraud audit report.
Dagdag pa ni Cordoba, ang lahat ng mga findings na ito ay sasailalim pa sa preliminary investigation ng Ombudsman at sila ang maghahain ng kaukulang kaso. Samantala, sinabi ni Dizon na minamadali na ng Pangulo ang pagsasampa ng kaso laban sa mga kontraktor at opisyal ng DPWH na may kaugnayan sa anomalya. Tiniyak din ng kalihim na ito pa lamang ang unang batch ng mga irerekomendang kasuhan at mas marami pa ang isusumite sa Ombudsman sa mga susunod na linggo. Kaugnay niyan, pakinggan natin si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon.
Paspasan niyo yan. Ayoko na ng salita, ayoko na ng prose-proseso pa, file-an na ng kaso yung mga yan para managot na sila. Yun ang kabilin-bilinan ng Pangulo na inulit na sa atin kahapon bago siya umalis. So itong mga pa-file natin na to, First pa lang to. Limang kaso ito. Kasi ang file ng kaso dito ay kada project. Kada project, kada contractor. So, meron pang mga susunod sa mga susunod na araw. Siguro baka mga ilang linggo kaming nandito, halos araw-araw, nagpa-file ng kaso.
Kasabay nito, iniutos din ni Dizon ang pagsibak kay Project Engineer Paul Jason Duya mula sa DPWH Bulacan First District Engineering Office. Nakatakda ring umusad ang dismissal proceedings laban kina Assistant District Engineer Bryce Hernandez at OIC Engineer JP Mendoza. Nanindigan ng kalihim na aalisin niya ang mga tinatawag niyang bad egg sa DPWH para makausad na ang kagawaran sa issue. Samantala, inihayag ni Dizon na pinabulaanan mismo ni Usec Maria Catalina Cabral sa kanya ang mga alegasyon ni Senator Ping Lacson hinggil sa umano'y pagtawag niya sa senador para sa budget insertions. Pinagpapaliwanag umano niya si Cabral sa Senado hinggil sa usapin. Bagaman kabilang si Cabral sa mga nagsumite na ng courtesy resignation, hindi pa ito tinatanggap ni Dizon dahil wala pa anya itong kapalit. Ibinunyag din ng kalihim na nakatakdang magpasa ang opisina ni Senator Lacson ng mga ebidensya laban sa ilang opisyal ng DPWH na maaari pang maisama sa mga susunod na audit report na isusumite sa Ombudsman. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli si DPWH Secretary Vince Dizon.
Usap ko siya. Nagpapaliwanag siya sa akin. Sabi ko sa Senado, magpaliwanag ka doon. Kasi nag-submit na siya ng courtesy resignation. Hindi pa, kasi wala pa tayong kapalit. So, kailangan may kapalit. Nag-deny siya sa akin, sa harap ko. Nag-deny siya sa akin. Sabi ko, ipaliwanag mo yan dahil senador ang nag-akusa sa'yo, ipaliwanag mo yan sa Senado. Kami ni Senator Ping Lacson, tinawagan po niya ako at nakikipag-coordinate na rin po si Attorney Torga ni Senator Lacson dahil meron po siyang ipapasa sa aming mga ebidensya laban sa mga taga-DPWH.
Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo Isa Cotoner, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.